Ay nako, bahang-baha dito sa amin. Lubog. Yung aming gas stove nalubog. Hindi na kami makakapagluto. Buhay. Yung ref namin nalubog. Sayang yung laman nito, magkakabulok. Hmm. Yan. Yung panga ng tuna. Sayang yung panga ng tuna, masisira. Hmm. Yung mga karne, magkakasira na yan. Sayang. Ay, nako. Ang bigas namin, nabasa. Wala na kami isasaing. Lubog sa baha.